Ay. Ay, gising.
Ay, gisingin.
Ay, gising. Ay, tangos silang gising.
Nakangangay. Laki lang daw nguso.
La, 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 la. La.
Di naman malaki nguso niya na.
Uy. Oh, uy, uy, uy. Ala, ala, ala.
Ala.
Ay.
Hmm.
Uy. Uy.
Ano ba eh?
Uy. Pag pinapatulog, ayaw matulog. Pag ginigising, ayaw magising. Uy. Yeah. Hello.
<laughs> Tumatawa. Tumatawa.
Ay.
<laughs>
Bagsak ang mata. Ay. Uy. Ano ba tumitirik na yung mata sa antok? Uy. Bagsak talaga. Sorry, mga fans club.
Ah,
Ang cosplay theme restaurant sa Cainta, Rizal.
Ayun na.
Ang makulay na line dance competition sa Mall of Asia.
Sorry. Bye-bye. Bye-bye na, baby. Bye-bye. Ayun na.
At vegetarian diet, inirekomenda ng ilang doktor para makaiwas sa sakit tulad ng cancer.
Ah.
Tutukan dito sa 24 Oras.
Nyo, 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 nyo. Nyo, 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 nyo. Nyo, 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 nyo.
Honor student ang anak ko, pero muntik na siyang hindi makagraduate ha.
<laughs> Ay.
Kaya yun ang tuition ng mabait na kliyente ko.
Hello. Hello. Para nakakakita ng baby ah.
Na-encash ko dito sa Manila.
tama na.
Enjoy a wider range of inter